Tao po. <laughs> Late na naman ang peg. Eh di wow! <laughs> Good morning, good morning mga katalapia. Kumusta na po kayo? Ano na pong balita sa inyo? At sana laging uh, nasa magandang sitwasyon kayo at kondisyon habang pinapanood ninyo nitong aking vlog. Today, parang makulimlim ang panahon. Anong parang? Makulimlim na nga eh, no? <laughs> Babadyang uh, umulan ngayong araw na ito. Sana naman ay uh, hindi naman, no? Para makadating tayo ng maayos at maganda sa ating uh, pagpasok ng trabaho. Mukhang uh, malakas ang ulan na babagsak ngayon. For today's video guys, today is Sabado. Kumbaga sa atin ay Monday. First day of the week dito. Kaya back to ano na naman, reality. <laughs> Isang linggong kayod na naman ulit ang aming gagawin dito. <laughs> Gayunpaman, mga ilang araw na lang ay patapos na ang kanilang fasting of the month. Kaya magiging back to normal na ulit ang aming mga oras. Naku, kahit maiksi ang oras namin nitong aming pagtatrabaho, basta't ganitong season, hay naku, napakahirap mag-adjust. Kahit konti lang yung oras mo, naku, ano ka naman sa iyong uh, pagtatrabaho, laging uh, masakit sa katawan. Pero ano pang magagawa natin? Siyempre, nagtatrabaho lang tayo dito, di ba? Hindi ka naman pwedeng magreklamo. Pinasukan mo to eh. <laughs> O, di ba? Bakit? Sila pa ba ang mag-a-adjust sa iyo? <laughs> O, di ba? Para sa akin, ini-enjoy ko na lang yung aking pagtatrabaho kaysa sa wala, di ba? Ang mahalaga dito ay regular kami nagsasahod. Walang magagawa kundi tiis-tiis na lang ang gagawin kaysa sa wala. At hanggat maaari, pagtiyagahin mo pa ang iyong trabaho. <laughs> Naku, nagbabadya na talagang umulan, oh. Kita ba ninyo? Kaya bibilisan ko na aking paglalakad, baka maabutan pa ako nitong ulan. Kaya mamaya na ulit ang aking update pagdating ko sa aking pinagtatrabahuhan, ha? Kaya ang buhay namin dito na bilang O F W ay hindi po madali, ano? Yun ang isip ng iba na parang nag-ano lang kami dito, nag-i-enjoy lang. <laughs> Nako, hindi mekos-mekos ang ginagawa namin dito sa abroad, ha? At sana hindi ganun ang, ang inyong uh, iniisip sa amin. Alam ba ninyo guys, pagsapit ng season nila dito, nako, asahan mo, napakahirap bumangon ng umaga para i-prepare mo lang yung sarili, no? Siyempre, hindi lang yun. Kailangan mo rin makapag-almusal ka kasi dito umaga, bawal ang uh, kumakain sa umaga, no? Mula three A M in the morning, mag-start na sila hindi kumakain noon kahit tubig o wala, ha? three A M hanggang pagsapit ata ng four forty-five o ng five P M ang kanilang uh, Pagtitiis sa kanilang fasting. Pero kaming mga hindi Muslim, pwede naman kaming kumain. Pero huwag mo lang ito ipapakita sa mga taong nagpa-fasting, ano? Itatago mo lang kapag ikaw ay kumakain. Kaya karamihan ng mga restaurant dito ay sarado. Pero yung iba bukas, online lang ata, delivery lang yung kanilang uh, inahatiran. As usual, nandito na ako. Kaya magbubukas muna tayo ng tindahan. Tao po! <laughs> Eto guys, nandito na ako. Bago muna ako mag-start sa aking mga ginagawa dito sa tindahan, ay bibigyan muna kita ng konting update. Nag-i-start na nga pala kaming gumawa ng mga paninda dito para sa kanilang padating na season. Yan yon. Kagabi, ganito yung mga ginawa ko. Mga packaging na pinagsama-sama ko sa isang box. Makalat naman itong aking working area dahil itong season nila. May ganito rin mga chocolates. Mga plain ito. Pero bawat mga kulay nito ay may kaakibat na flavor. Maganda rin itong iregalo. Ayan oh, chocolates din ang mga ito. May mga flavor din ang mga yan. Yung nakikita nyo mga drawers na yan, puno ng mga chocolate na yan. Magtimpla muna ako ng tsaa. Gusto kong uminom ulit ng mainit, ano? Kasi hindi ko na-enjoy yung aking pagkakape bago ako umalis sa bahay. Dahil uh, nagmamadali na ako papuntang trabaho. O, tingnan niyo, oh, hindi na ako nakapaggahit ka kagabi man lang. Ay nako, mamaya, sana mawala na rin ito at uh, makakaahit na rin tayo. Tsaa muna tayo para mainitan ang ating sikmura at ganahan sa ating pagtatrabaho. Eto guys, uh, lumabas na ako ng aking trabaho. Tapos na ang aking uh, first shift duty. Eto, uh, uwi na tayo ng bahay. But still, naglalakad pa rin, ano? <laughs> ah, hindi naman kasi ako nagpapahatid ngayon at nagpapasundo sa aking service. Pag hindi ko na nakayanan yung uh, init dito, yun, talaga nag, uh, nagpapaprovide na ako ng uh, service, ano? Ngayon, uwi na tayo ng bahay. At di man ako magluluto ngayon dahil may pagkain naman ako na binigay sa akin ng isang kaibigan kagabi lang. <laughs> Kaya di na kailangan na magluto pa, ano? Init-init ko na lang yon para mapabilis at makapagpahinga na rin tayo ng uh, medyo mahaba-haba, ano? Guys, uh, dito muna magtatapos ang aking vlog ko for today. At sana po ay uh, nagustuhan ninyo itong aking ginawang content. Thank you for watching. Like and share. Ingat po kayo parati. At laging good vibes lang tayo. Bye!